Hi, uh, good morning po sa inyong lahat. Uh, papakilala po muna ako si uh, Nel Castillo uh, ng w w w dot nel castillo dot com. Ang pag-uusapan po natin ngayon, uh, araw na to is uh, all about uh, business. Siyempre, uh, kahit po tayo ay empleyado sa ngayon, uh, hindi po hadlang na tayo po ay uh, mag-business. So, marami pong paraan uh, para mag-business at marami din pong uh, tools paano po gagawin ito. Well, uh, sa my experience, uh, uh, ginagawa ko po ang business ko. Uh, nag-join po ako sa isang uh, uh, networking company uh, kung saan nag-distribute po kami ng mga healthy products. So, doing that, uh, ginagawa ko lang po siya part-time at uh, uh, gumagamit po ako ng mga tools para po gawin yon. At the same time, syempre, uh, inaaral ko din po ang business kasi ito pong networking po, marami po yan. May mga legit tsaka non-legit. Pero para malaman nyo kung legit ang isang company, syempre kailangan makita niyo yung kanilang profile. At uh, kailangan po may product, which is ang, ang sinalihan ko pong networking company, which is ang Uno, is meron po siyang product at meron po siyang opisina at uh, uh, hindi po siya scam. Uh, so, ginagawa ko po ito part-time at uh, ginagamit ko po yung mga tools, uh, kagaya po ng mga uh, online marketing tools. Ngayon, kung gusto po ninyong malaman kung ano po itong uh, Uno at kung ano naman po yung aking mga online marketing tools na ginagamit, please uh, P M me, and also huwag niyong kakalimutan i-share po itong video na to at uh, nasa ganun po is uh, uh, ma-reach din po natin yung mga tao na empleyado na gusto rin pong kumita ng extra kahit po paano. So with that, uh, this is uh, Nel Castillo po muli ng w w w dot nel castillo dot com at uh, see you on my next video.
Huh.